Magandang gabi guys. Ito, pauwi na ng bahay. Lapit na sa bahay. Traffic kasi kanina. Ito, nasa daan na. Malapit na sa bahay. Di na masyado, dito masyado, di masyado matraffic dito sa looban. Ito na, papasok na sa amin. Yan. Punta na ko. Yan, papasok na sa bahay. Ah, papunta sa amin. Iyan, langanin yun ah. Lapit na to sa amin. Maagang uwi namin yun. Wala, natapos na kasi yung gawa namin eh. Kaya maaga kami pinauwi. Day off na naman bukas. Araw ng Friday. Ah, galing ah. Sana hindi matraffic dyan sa unahan. Para makauwi ng maaga. Ay, traffic na ka. Ang sinasabi ko. Huwebes kasi ngayon eh. Kaya ganyan. Tapos agawan pa sa daan na. Wala na. Traffic talaga yan. Hmm, tingnan mo. Oo. Di ba pagbigay ito. Signal na eh. Di pa rin. Ah, nagbanggaan pala. Ito, ang dalawa nagbanggaan. Eh, masaklap unahan sa daan. Banggaan talaga kayo. Iyay, kakahugas ko lang ng sasakyan.
Sus, tubig. Kahugas lang. Hugas lang nasakyan natin, madumihan na naman. Ang galing niya na yun ah, doon dumaan ah. Ay, tumawid lang. Ayan na, ang sinasabi ko. Pero diretso naman sa kabila. Wala, ang lupit nun ah. Sa ibabaw. Babaw ng gutter dumaan. Dami talaga dito pasaway. Tulin pa, walang minor-minor. Babaw ng gutter dumaan. Talagang iwasan mo rito. Driver na pasaway. Tulin yung kanina eh. Babaw ng gutter dumaan. Lapad kasi ng gutter eh, pwede dumaan yung isang sasakyan. Kaya hindi kasi sinista ng pulis yun. Hinayaan lang. Tandaan mo na ang bangkaw kasi napapahulog yung kasama ko. Pahulog papuntang Pilipinas.
Sa nanay niya yata ipadala. Kasi pag napunta pa lang bata, mamahalan siya, pamasahe. Magkano pamasahe? thirty. Sabi ko ako na lang, sa akin mo na lang ihulog. Stoplight. Dito kasi tayo sa train station sa Aziziyah. Ooh, traffic sa U-turn. Ito yung mga Starbucks. Starbucks dito sa Saudi. Hmm, ang daming may mabilhan dito. Coffee shop. Yan ah. Sa U-turn traffic. Agawan kasi kaya ganyan. Kung isang way lang sana. Focus muna sa daan. Mga daan pasaway dito eh. Hindi na magpagbigay kahit nakasignal ka na.
Ayaw niya kasi mag-signal kaya hindi siya mapagbigyan. Nagsisignal siya, bibigyan yan. Hindi kasi nagsisignal eh. Pasok tayo sa Kinita, dito tayo daan. Mas malapit ito papuntang bangko. Di off na lang bukas. May bakante kaya? Wala. Walang bakante. Kahit sa loob. Ayun, may umalis. Daan muna tayo sa bangko. Pahulog yung kasama ko ng pera. Bangko. Yun guys, maraming maraming salamat. Daan muna tayo sa bangko, maghulog ng pera sa kasama ko. Kaysa pupunta siya ng Bata mamasahe. Andun lang yung bangko sa likod. Ayun yung bangko doon sa likod. Ayun lang. Maraming maraming salamat guys. Support ng channel ko guys.